Oh, Gina. Everything okay? Parang uh, malungkot ka.
No,
Tamang problemada ka pa.
I'm okay, Dad. Medyo pagod lang because madaling araw nagigising si Mindy eh.
Okay, well, I'll tell you what. If there's anything bothering you, sabihin mo lang sa akin na uh, hindi dito lang ako. You can tell me everything. You can also tell Gerald dahil naniniwala ako na maaasahan siya at mapagkakatiwalaan.
Grabe, ang init! Oh my gosh!
Eh, love, paano naman kasi? Ang hot mo! May mga lalaki dito, oh. Nakaluwa lahat ng mata para sa'yo. Oh.
Kahit magkandara pa sila sa akin, huyo silang lahat sa akin kasi tagal mo na akong na-add to cart at na-check out, di ba, love?
No. Ikaw talaga, ikaw talaga. Looking good, you're looking good.
Thank you. Ikaw, hindi ka ba naliligo?
Mahal, tara swim tayo.
Ay, hindi. Sige, mamaya na lang. Susunod na lang ako.
Baka kaya ayaw lumusog ni Gina kasi nahiya siya sa katawan niya. Ikaw naman kasi, F F, masyado mong kinariri yung pagiging presidente na napabayaan mo na tuloy yung sarili mo.
You know what? <sighs> I changed my mind. Sige, mag-swimming tayo. Kailangan ko lang hubarin to ng gym. Ano? Natulala ka dyan.
Sorry, mahal ah.
Bakit?
Para kasi ako nakita ng Diyos eh.
Ay, grabe ka. Ako lang naman to. Partida. Pagod pa to sa trabaho. <laughs> Tara, swimming na tayo. Hmm. Let's go.
Lamang ka ngayon, Gina. Pero mamaya, ako ang panalo. Kasi sisiguraduhin kong makukuha ko ang asawa mo.